A good leader, marunong siyang makinig. Sa akin kasi, hindi mo naman masusukat lagi sa talino. Maraming matatalinong tao, pero hindi naman sila marunong makinig. Pag pinilit ng magaling na leader yung para sa kanya lang at walang konsultasyon, hindi ka magiging effective na leader. Ako, nagsimula kasi ako, nakita ko yung struggle, di ba, ni Lolo, ni Daddy. Tanong ko kay Daddy, "Daddy, bakit mo ba pinapasukan ni Lolo politika?" Sabi ng dad ko, mas nangingibabaw yung fulfillment. So makikita mo, yung labas-pasok ng tao sa bahay niya, yung mayor siya. Maghahanda yan ng konting merienda nila. Gatas ng kalabaw. Tapos meron silang gawang mga cookies, mamon tostado. So kami na, yung nakagisnan kong ganon, o nga no, ang pinasukan mo is public service. Na ang pinasukan mo, pagtulong. Gagawa ka ng programa para sa tao. Hawak ka ng isang posisyon na mas malaki ang kaya mong itulong. Sa edukasyon naman, kailangan maayos ang programa ng K-12. So ang ginagawa natin, may sense of security ang mga bata. So kung mapupush natin, maging integrated school ang bawat barangay na kinalalagyan ng eskwelahan at hindi na palipat-lipat ang mga estudyante natin, ang mga anak natin, siguro tingin ko mas mataas ang percentage ng makakatapos ng high school. Kaya nga ang edukasyon ang susi eh. So isang hakbang siya para ini-equip mo yung tao para sa livelihood program. Kailangan employed ang tao para ma-secure mo ang pang-araw-araw nilang kabuhayan. Kung dumadami ang mga proyekto mo sa distrito, siyempre maraming investor na papasok. Ang mga investor na to, sila mismo ang magtatayo ng mga negosyo para makapagbigay ng trabaho. Food security. Pagdating sa agrikultura, kung titingnan mo, maraming paraan, pero hindi ganun kadali maayos ang sistema. For Angeles City, una, wala naman tayong tatamnan. Kung meron man tayong tatamnan, babalik pa rin tayo sa edukasyon. Kailangan technically, alam nila yung ginagawa nila. Magbibigay tayo ng akma sa kakayahan ng tao. Makakapag-provide tayo ng magandang machineries, farming equipment, para at par tayo dun sa mga ibang bansa na nag-e-excel sa agrikultura.
Lahat ng pangarap ng pamilya, magkaroon sila ng magandang buhay. Pero dapat yung values hindi na matatanggal. Hindi pera ang sukatan ng success eh. Eh kung marami kang ang pera, wala naman nagmamahal sa'yo. Anong kwenta ng pera? Sabi ko nga, kung hindi mo kaya minsan i-share yung blessings mo, walang kwenta ang pera. Hindi mo madadala sa libingan yan. Dapat, syempre, makapagbalik din sila. Kung hindi man sa gobyerno, sa tao. Ang tao naman, hindi naman niya iniisip na magkakasakit siya. Ang tao lagi niyang iniisip yung araw-araw niyang pangangailangan. Pamasahe, yung kakainin niya sa araw-araw, yung baon ng anak niya, yung baon mo sa trabahong pupuntahan mo, yung panggasolina mo, so and so forth. Marami kang pangangailangan na hindi mo iniisip na magkakasakit ka. Kaya ako pinasukan at pinapasukan na namin ni Tatang Tarzan ang pagbibigay ng libreng gamot. Sa oras ng pangangailangan, sa hindi mo inaasahan, meron kaming maitutulong. Sabi ko nga, gagawin ko lahat yung para sa distrito. Gagawa ko ng programa. Maghahanap ako ng proyekto. Makakatulong ako sa tao. Makikinabang sila sa programa. Ang gobyerno naman dapat, sa oras ng pangangailangan, nandiyan ka. Meron silang malalapitan. Ako, ang lagi kong nagiging inspirasyon si Lolo Peleng at si Tatang Tarzan. Hindi ko man papasukan ang politika kung hindi rin dahil sa kanila. Yung tingin ko yung legacy ang naibaba, no? O naiambag ng pamilya namin. Yun ang nagiging mitsa para pasukan ko ang public service. Yan nga yung lagi namin pangamba. Lagi kong pangambayan. Sana maabot ko ang lahat ng nagawa ni Lolo Peleng at ni Tatang Tarzan. O mapantayan ko man. Kung hindi ko man mahigitan, mapantayan ko lang. Kasi hindi naman ako mananalo bilang representante ng Primero Distrito kung hindi dahil sa inambag ni Lolo Peleng at ni Tatang Tarzan. Sino ba ako? Isa lang ako negosyante. Wala pa naman ako naitulong. Wala naman ako naging kontribusyon. Pero dahil sa nagawa ni Lolo Peleng at ni Tatang Tarzan, pinagkatiwalaan ako ng tao. Ito na ngayon ang distrito. Lahat ng nakikita mong pagbabago, yung ambag na ibigay natin, yung contributions natin, yan lang ang pagpapakita yung sinseridad natin pagdating sa public service. Or later on, kung sa city man, sabi ko, nakapagbigay ako ng kasiyahan sa bawat isa. Naging parte ako ng buhay nila. Maraming pamilyang sumaya at nakinabang.
Ang gusto ko for Angeles City is it would be a loving city. Pag yung bawat isa nagtutulungan, nagmamahalan, lahat yan, wala na yan. Ang korupsyon, bawat isa nagtutulungan, bawat isa nagbibigayan. Lagay na natin sa isang maliit na halimbawa. Kung ikaw nakaraos sa problema at natulungan kita, napakagandang ikaw rin makakatulong sa iba. Kung ganun ang magiging mensahe at pananaw ng isang tao, it would be a loving city. Dahil ang Kapampangan, loving yan. Ang Pilipino, mapagmahal yan.